Hello guys! Ayan po. Kung makikita niyo, tapos na yung ginawang bitinan ng ano, mga bottles. Ayan. Ayan, kahapon pala. Hindi natin na-vlog yung ating talong. Ayan, may talong tayo dyan. Tatlo. Ngayon, ngayon guys, magtatanim tayo ng pichay. Ayan, tanim natin yung pichay. Yung flower, flowering yan. Flowering na pichay. Mm, yan siya oh. Tanim-tanim din pag may time. Hindi na kailangan bumili sa palengke ng gulay. Sa bakuran, sapat na. Anong ginagawa mo, bibe? Halika dito. Ayan po. No? Ayan, magtatanim daw din si baby. Ayan po ang pichay na tinatanim. Kunti lang kasi yung ano namin yo. Punla, punla. Na bagyo. Kaya konti lang. Hmm, yan ang bibiita. Ganyan, ganyan guys, oh. Yan. Gandang tignan. Flowering yan. Pero parang hindi kasya yung ano natin. Patubo pa tayo ng ibang klaseng gulay. Pag dumating yung ano natin, order natin. Be, anong ginagawa mo, bebe? Yan po. Yung palang talong natin, ayan, naka, ano siya, nakalambitin siya. Dito siya sa, ganyan ang pagtanim ko noon, no? Pero naging ano siya, tatayo pala yan pag lumaki. Yan, nag-curve siya, oh. Curve. Ayan siya. Diyan ko na tinapon yung mga pinagkainan, pinagbalatan ng saging at saka mga prutas.
Ayan, may tatlo din tayo dyan. Tsaka syempre yung ampalaya natin, ayan. Di pa natin nalagyan ng kalatkatan na nga kunada Ilocano. Pagkalatkatan na. Ayan yung maglolo doon. Tanim-tanim. Yung isa nagwalwalwal. No, baby! Asyang no. Huwag bubunutin. Ayan. Maraming salamat, guys. Please follow our page, Ang Probinsiyana, for more videos. Maraming salamat po. Kaway-kaway na dyan, baby at saka babe. Bye-bye.
Bye-bye!